Good morning mga ka-love spells. Uh, ngayon ay gagawa na naman tayo ng isang ritual. At ito ay tungkol sa taong mahal natin. So, takot ka ba na mawala ang pagmamahal sa'yo ng iyong minamahal? Gusto mo ba na ikaw lang ang mamahalin niya? Well, kung oo ang sagot mo, panoorin mo ang video na to, gayahin mo at gawin mo para ikaw lamang ang mamahalin niya at magiging patay na patay siya sa'yo. So, eto ang ating mga materyales na kailangan. Uh, isang basong tubig, malinis na tubig at clear na glass dapat ang gagamitin. So, babasagin dapat na clear, walang mga sulat. Malinis na papel, yan. Panulat, kahit anong kulay pwede, pero mas maganda kung red para mas titindi ang pagmamahal sa inyo. Picture. Ayan, picture niya. Takpan ko lang ang picture. So, picture. Tapos sa likod, susulatan natin ang pangalan niya at birthday. So, halimbawa, Simon Sanchez, December one, nineteen eighty-seven. Yan. Tapos, eto, rock salt. Tapos, papel na malinis. So, susulatan natin ito ng kanyang pangalan. So, sulatan uli natin. Kumpletong pangalan. Teka lang. So, ayan, susulat natin ang kanyang pangalan at birthday. Halimbawa, Simon Sanchez, December one, nineteen eighty-seven. Ayan. So, sa likod, isulat natin ang ating kahilingan. Magiging patay na patay ka sa akin, ako lang ang mamahalin mo habang buhay. So, bago magsimula, ihanda ang inyong sarili para mas mabilis ang talab ng ating ritual. Mag-concentrate, mag-focus sa gagawing spell, huwag mag-isip ng iba. So, ayan, sulat ang kanyang buong pangalan. So, banggitin natin ng tatlong beses ang kanyang pangalan at birthday. Simon Sanchez, December one, nineteen eighty-seven. Simon Sanchez, December one, nineteen eighty-seven. Simon Sanchez, December one, nineteen eighty-seven. Tapos yung kahilingan, banggitin din natin ng tatlong beses. Magiging patay na patay ka sa akin, ako lang ang mamahalin mo habang buhay. Magiging patay na patay ka sa akin, ako lang ang mamahalin mo habang buhay. Magiging patay na patay ka sa akin, ako lang ang mamahalin mo habang buhay. So, yan. Pagkatapos, tupiin natin ng isang beses ang papel paharap sa atin, huwag palayo. So, kailangan papa-, paharap or papasok sa atin.
So, ilagay natin to sa baso, pati yung picture. Tapos, lagyan natin ng isang kurot na asin. So, rock salt ang ginamit ko. Better if rock salt para mas natural. Pero kung wala kayong rock salt, pwede rin kayong gumamit ng ibang klase like iodized salt, vacuum salt, yon. So, pagkatapos, banggitin natin, sabihin natin, sa pamamagitan ng, o sabihin natin ang kanyang pangalan, ah, Simon Sanchez, sa pamamagitan ng ritual nito, sa pamamagitan ng tubig, baso at asin na nasa harapan ko, ikaw ay magiging akin lamang habang buhay. Magiging patay na patay ka sa akin. Mamahalin mo ako ng labis, higit pa sa iyong sarili. Simon Sanchez, walang sino mang makakapaghiwalay sa atin, walang makakaagaw sa pagmamahal mo sa akin at ako lang ang mamahalin mo habang buhay. Wala kang ibang nanaisin na makasama sa buhay mo kundi ako lamang. Tayong dalawa lamang ang magmamahalan habang buhay. So, hipan natin ang tubig sa baso. Ayan. So, sa pamamagitan ng spell na to, magiging patay na patay siya sa'yo at kung mahal ka niya ngayon ay mas lalo ka pa niya mamahalin. Kung halimbawa naman nagkahiwalay kayo at mm, uh, kinalimutan ka niya at sumama siya sa ibang babae, ay babalik ang pagmamahal niya sa'yo. So, pagkatapos ay ilagay ito sa ilalim ng iyong kama for three days. Pagkatapos ng tatlong araw ay kunin ang baso at itapon ito. Gawin ito ng Tuesday or Friday ng umaga. Hanggang dyan po natatapos ang ating uh, ritual. Sana'y makatulong ito sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!